Isang mapagpalang gabi po sa atin lahat. Muli po, inaanyayahan ko kayo na makinig sa ating pag-aaral sa gabing ito. Tayo po ay magpatuloy sa ating pag-aaral sa aklat ng Ang Sagot at tayo po ay nasa ikatlong aralin na. Balikan po natin ang unang aralin na may paksang ano ang kasalanan at ang ikalawa po ay ano ang kabayaran ng kasalanan. Ngayon po ay dumako tayo sa ikatlong aralin. So, ang pamagat po ng ating ikatlong aralin ay sino ang magbabayad ng kasalanan. So, ayaw ng sino man na mamatay at magdusa na walang katapusan sa impyerno. Sinisikap ng marami na gumawa ng mabuti upang makabayad at maligtas sa walang hanggang kaparusahan. Dumadalo sila sa simbahan, nangingilin, nangungumpisal, nag-aabuloy. Ngunit kahit isa man sa mga ito ay hindi makapag-aalis ng kasalanan. Sa Isaiah sixty-four verse six, ito po ang sinasabi, lahat naming katuwiran ay naging parang maruming basahan. Hindi daw po natin mababayaran ang ating mga kasalanan. Ginagawang pagpakabuti ng tao ay hindi makapag-alis ng kanyang kasalanan, sapagkat ito ay isa lamang maruming basahan sa harapan ng Diyos. Ang kaligtasan ay isang kaloob ng Diyos. Sabi ng Ephesians chapter two verse eight to nine, sapagkat sa biyaya kayo nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos, kundi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Na hindi dahil sa mga gawa sa katuwiran na ginagawa, sabi pa ng Titus chapter three verse five, na hindi dahil sa mga gawa sa katuwiran ng ginawa nating sarili, kundi ayon sa kanyang kaawaan ay kanyang iniligtas tayo. Ang mga mabuting gawa ay bunga ng ating pananampalataya sa ating Panginoong Jesucristo. Si Kristo lamang ang tutubos sa sala. Sabi sa Isaiah, uh, Romans chapter five verse eight, datapwat ipinagtagubili ng Diyos ang kaniyang pag-ibig sa atin na nang tayo makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Ang walang dungis na kordero ng Diyos ang naging kabayaran para sa ating mga kasalanan. Ibinigay niya ang kanyang buhay upang tayo ay mabuhay. Tayo po'y dumako sa pagsagot sa mga tanong. Lagyan natin ng tamang sagot ang bawat uh, puwang. Balit, sasagutin na lang natin dahil hindi naman ninyo nakikita. Ano? Una, ano-ano ang paraan ng tao para makabayad sa kasalanan? So, yung tinatawag natin kanina, uh, pangingilin, pangungumpisal, pag-aabuloy. So, lahat po ito ay ginagawa ng tao upang mapatawad ang kasalanan. Ang tanong, ikalawa, kaya bang bayaran ng tao ang kanyang kasalanan? Hindi po. Pagkasabi ng sixty-four Isaiah verse six, ay para lahat naming katuwiran ay naging parang maruming basahan.
So bakit hindi kayang bayaran ng tao ang kanyang kasalanan? Yun din po. Ang sagot natin sa harapan ng Diyos ay basahan lang ito, walang, walang gamit, walang kwenta. Sa verse four, ay, ay sikapat na tanong, maililigtas ba ng tao kanyang sarili sa pamamagitan ng mabuting gawa? Sabi po sa Ephesians two eight, nine, hindi po, kundi sa pamamagitan lamang ng biyaya ng ating Panginoon, sapagkat sa biyaya kayo nang naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Kalimang tanong, sino lamang maaaring magbayad ng kasalanan ng tao? Nabasa natin kanina sa Romans five eight, ang ating Panginoong Hesukristo lamang. Siya lamang po ang namatay sa krus para bayaran ang ating mga kasalanan. Kapitong tanong, naniniwala ka ba na si Jesus ang tumubos at nagbayad ng iyong mga kasalanan? Romans five eight, naniniwala o hindi, tayo po ay naniniwala pagkat yun po ang sinasabi ng Biblia. Yan po ang ating ikatlong aralin sa gabing ito. Marami pong salamat sa inyong uh, patuloy na pagsusubaybay. Muli po inaanyayahan ko kayo para sa ikaapat na aralin. So, sa ikaapat na paksa na mayroong ang paksang mayroong pag-asa. Maraming salamat po. God bless everyone. Thank you.